Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkakamalabuan sa isa't isa. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo, boyfriend o girlfriend mo? At ikaw ba ay hindi na niya namimiss o naaalala? At gusto mo na ikaw ay mamimiss niya ng sobra-sobra, gaya ng pagkamiss mo sa kanya. Yung para bang mababaliw talaga siya sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang sa ganon siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos ay titigan mo ito ng maigi, kausapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Sabihin mo lahat kung anong gusto mong sabihin sa kanya. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. At hilingin mo na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At pagkatapos ay pahiran mo lamang ng kaunting laway ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pahiran mo lamang ng kaunting laway mo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin lamang ito kung may time po kayo at paniguradong siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. Depende na po sa inyo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.